Isang pagbati ng maligaya at masiglang araw, oras at panahon sa ating mga minamahal na mag-aaral, mga masigasig na magulang at taga-subaybay ng mga bata. Malugod namin kayong inaanyayahan sa DZTP TRAD Pass Network, DepEd Candon City Teleskwela, kanlungan ng kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Ako si Ginang Rowena G. Manzano, ang iyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-10 baitang para sa araling Mga Isyu sa Paggawa. Para sa ating Most Essential Learning Competency, na ipapaliwanag ang kalagayan, suliranin at pagtugon sa isyu ng paggawa sa bansa. Sa araling ito, inaasahang iyong mailalahad ang kalagayan ng mga manggagawa, natutukoy ang mga suliranin sa paggawa at naipapaliwanag ang mga pagtugon na isinasagawa ng pamahalaan sa isyu ng paggawa sa bansa. Suriin ang editorial cartoon. Isulat sa kwaderno ang iyong kaisipan hinggil dito. Mayroon kayong 10 segundo para suriin ito at gawing gabay ang dalawang katanungan sa pagsusuri. Ano ang mensahe ng larawan? Ano ang isinasalamin nito? Tama! Ipinapakita nito ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho at sinasalamin nito ang kalagayan ng mga manggagawa sa ating bansa. Ating bibigyang pansin sa araw na ito ang mga iba't ibang isyu sa paggawa na maaaring magdulot sa sitwasyong kagaya ng iyong unang sinuri. Sa nakaraang talakayan, ating binigyang pansin ang tungkol sa naging epekto ng globalisasyon dulot ng pagbabago sa kaisipan at perspektibo ng mga mamamayan sa pandaigdig na komunidad at pangangailangan ng bawat bansa. Ating suriin ang isinasaad ng mga sumusunod na larawan at isulat sa iyong kwaderno ang inyong kaisipan. Mahusay! Ito ay mga overwork na nurses at doctors. Magaling! Sila ang mga manggagawang humihingi ng karagdagang aumento sa kanilang sahod. Tama! Mga magsasakang ipinaglalaban ang kanilang mga karapatan sa kanilang binubungkal na lupa.
Mahusay, mga manggagawang nananawagang wakasan na ang kontraktualisasyon sa bansa. Mula sa isinagawang pagsusuri, nagkaroon ka na ba ng idea sa ating aralin? Kung ganon, ating ipagpatuloy ang ating talakayan. Hindi maitatanggi na malaki ang bahaging ginagampanan ng lakas paggawa sa pag-unlad ng isang bansa. Ang lakas paggawa ay tumutukoy sa mga taong may edad 15 pataas na may kakayahang magtrabaho, may kasanayan at maturidad upang aktibong makilahok sa mga gawaing pamproduksyon ng bansa. Ayon sa Labor Code, ang mga taong wala pang 18 taong gulang ay hindi pa pinapayagang magtrabaho. Ang mga manggagawang Pilipino ay humaharap sa iba't ibang anyo ng suliranin at hamon sa paggawa. Tulad ng mababang pasahod. May mga manggagawa na hindi sapat ang sahod na kanilang natatanggap kung saan ito ay mas mababa pa sa minimum wage na inilahad ng pamahalaan. Ano ang minimum wage? Ito ay ang pinakamababang sweldo o kompensasyon na maaaring ibayad ng isang employer, ito man ay kumpanya o individual sa kanyang mga empleyado. Magkakaiba ang naitakdang minimum wage sa bawat rehiyon. Ayon sa National Wages and Productivity Commission ng Department of Labor and Employment, ang umiiral na daily minimum wage sa Region 1 para sa non-agriculture ay 282 to 340 pesos. Isa pang suliranin at hamon sa paggawa ay kawalan ng seguridad sa pinapasukang kumpanya. May mga manggagawang nakatali sa kontrata kung saan pagkatapos ng ilang buwan na nakasaad sa kontrata ay maaalis na sila sa trabaho. Halimbawa nito ay ang mga manggagawa sa konstruksyon at mananahing kinuha lamang sa panahong maraming gawain, ngunit pagkatapos nito ay maghahanap ulit sila ng panibagong trabaho. Ang job mismatch ay tumutukoy sa isang kalagayan sa paggawa kung saan ang isang manggagawa ay hindi akma ang kanyang kakayahan o pinag-aralan ang trabaho nito. Sunod ay ang mura at flexible labor. Isa itong paraan ng kapitalista o namumuhunan upang palakihin ang kanilang kinikita o tinutubo sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mababang pasahod at paglimita sa panahon ng paggawa ng mga manggagawa.
Kontraktualisasyon o ENDO. Isa itong patakarang neoliberal na ipinalaganap ng mga imperialistang bansa simula noong huling bahagi ng dekada 70 para mawasak ang kilusang paggawa at makapagkamal ng mas malaking tubo sa harap ng tumitinding krisis ng pandaigdigang kapitalismo. Isa rin itong iskema upang higit na pababain ang sahod, tanggalan ng benepisyo, tanggalan ng seguridad sa trabaho ang mga manggagawa. Ipinagkakait din ng kontraktualisasyon ang katayuang maging regular employee ang isang manggagawa. Pinakahuli ang pandemyang COVID-19. Isang pandaigdigang pandemya na nararanasan sa kasalukuyan na nagdulot ng pagkawala ng trabaho ng mga maraming Pilipino. Isang hamon din sa paggawa ang mabilis na pagdating at paglabas ng mga dayuhang namumuhunan na mas nagpatingkad naman sa kompetisyon sa hanay ng mga dayuhang kumpanya at korporasyon sa bansa. Dahil sa paglaganap ng globalisasyon, naapektuhan nito maging ang bahay pagawaan na nagbunga ng pagtatakda ng mga pandaigdigang samahan tulad ng World Trade Organization o WTO. Ilan sa mga naging epekto ng globalisasyon sa paggawa ay ang sumusunod. Una, pangangailangan ng bansa para sa iba't ibang kakayahan o kasanayan sa paggawa ng global standard. Pangalawa, mabibigyan ng pagkakataon ang mga lokal na produkto tulad ng isdang tuna, niyog, mangga at saging na makilala sa pandaigdigang pamilihan. Pangatlo, binago ng globalisasyon ang bahay pagawaan at mga salik ng produksyon tulad ng pagpasok ng iba't ibang gadget, computer or IT programs, complex machines at iba pang makabagong kagamitan sa paggawa na nagpabilis sa mga transaksyon at nagpagaan sa paggawa. Pang-apat, dahil sa mas mura at mas mababa ang pasahod ng mga manggagawa, kaya't madali lang sa mga namumuhunan na magpresyo ng mura o mababa laban sa mga dayuhang produkto o mahal na serbisyo at pareho ang kalidad sa mga produktong lokal. Ang mga pagbabagong ito ay nakaapekto sa mga manggagawa sa iba't ibang aspekto na nagbubunsod ng maraming isyu sa paggawa na kinakaharap ng mga manggagawang Pilipino. Isa sa pagtugon na isinagawa ng bansa ay angkop ang kasanayan na lilinangin sa mga mag-aaral. Upang makatugon sa kakayahan na makaangkop sa global standard na paggawa, isinagawa ang K-12 program, ang pagdaragdag ng 2 taon sa basic education ng mga mag-aaral na tinatawag na senior high school.
Sasanayin ang kasanayan ng mga mag-aaral para sa ika-21 siglo gaya ng information, media and technology skills, learning and innovation skills, effective communication skills, at life and career skills. Ayon sa ulat ng Department of Labor and Employment, upang matiyak ang kaunlarang pang-ekonomiya ng bansa, kailangang iangat ang antas ng kalagayan ng mga manggagawang Pilipino tungo sa isang disenteng paggawa. Mayroong apat na haligi upang makamit ang isang disente at marangal na paggawa na hinihimok sa lahat ng aspekto ng paggawa sa bansa ayon sa Department of Labor and Employment. Una ay ang haligi ng empleyo. Tinitiyak nito ang paglikha ng mga sustenableng trabaho, malaya at pantay na oportunidad sa paggawa, at maayos na bahay pagawaan para sa mga manggagawa. Pangalawa, haligi ng karapatan ng manggagawa. Ito ay naglalayong palakasin at siguruhin ang paglikha ng mga batas para sa paggawa at matapat na pagpapatupad ng mga karapatan ng mga manggagawa. Pangatlo ay ang haligi ng panlipunang kaligtasan. Hinihikayat nito ang mga kumpanya, pamahalaan at mga kasama sa paggawa na lumikha ng mga mekanismo para sa proteksyon ng manggagawa, katanggap-tanggap na pasahod at oportunidad. At ang pang-apat ay ang haligi ng kasunduang panlipunan. Palakasin ang laging bukas na pagpupulong sa pagitan ng pamahalaan at kumpanya sa pamamagitan ng paglikha ng mga collective bargaining unit. Ngayon, mayroon ka ng kaalaman tungkol sa mga isyu sa paggawa. Nakatitiyak ako na magpapatuloy ang iyong pag-unlad sa mga susunod na gawain. Batay sa ating tinalakay, isulat sa kwaderno ang iyong kasagutan sa mga sumusunod na katanungan. Una, paano mo ilalarawan ang kalagayan ng mga manggagawa sa ating bansa? Sila ay nahaharap sa iba't ibang mga suliranin sa paggawa at may mga manggagawang walang kasiguraduhan sa kanilang mga trabaho. Paano makakaangkop ang mga manggagawang Pilipino sa global standard na paggawa? Isa sa pagtugon na isinasagawa ng bansa ay ang pag-angkop sa kasanayan na lilinangin sa mga mag-aaral na kailangan para sa ika-21 siglo tulad ng media and information skills, learning and innovation skills, communication skills at life and career skills sa pamamagitan ng K-12 program ng pamahalaan. Tama! Kung ang mga ito ang iyong isinulat, may malalim kang pag-unawa sa araling ating tinalakay.
Ngayon ay subukin natin ang iyong kaalaman sa aralin na ating tinalakay. Basahing mabuti ang mga pahayag at isulat sa kwaderno ang tinutukoy ng mga ito. Handa ka na ba? Ano itong kalagayan sa paggawa kung saan ang isang manggagawa ay tumatanggap ng sahod na hindi nakatutugon sa pangangailangan ng kanyang pamilya? Tama, mababang pasahod. Pangalawang katanungan. Anong programa ang inilunsad ng pamahalaan sa pamamagitan ng Departamento ng Edukasyon upang maging globally competitive ang mga mag-aaral na Pilipino? Magaling! Ito ay ang K-12 program. Pangatlong tanong. Isa sa apat na haligi para sa marangal at disenteng paggawa ang tumutukoy sa paglikha ng sustenableng trabaho. Anong haligi ito? Mahusay! Haligi ng empleyo. Pang-apat na katanungan. Anong suliranin sa paggawa ang tinutukoy kapag hindi akma sa kakayahan at pinag-aralan ang nakuhang trabaho? Magaling! Ito ay job mismatch. At ang panghuli, magbigay ng isa sa mga nabanggit na produktong lokal ng bansa na nakilala sa pandaigdigang pamilihan. Isdang tuna, niyog, mangga at saging. Kung isa sa mga ito ang iyong sagot, ito ay tama. Nakuha mo ba ang lahat ng tamang kasagutan? Napakahusay! Binabati kita sa matagumpay mong pagsasakatuparan sa bahaging ito ng ating gawain. Sa puntong ito, magpapaalam muna ako at ihanda mo ang iyong sarili para sa susunod mong pag-aaral sa iba pang episode ng ating aralin, Mga Isyu sa Paggawa. Muli, ito ang inyong guro sa Araling Panlipunan, Ginang Rowena G. Manzano, na nagsasabing, sa Araling Panlipunan, marami kang isyu na matutunghayan. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!